Wala tuloy momento.
<laughs> Ayaw tumabi. Saan?
Saan?
<laughs> Saan?
Ano?
<laughs>
Sabi na eh, dito. Dito.
Uy, siya.
Eh, bakit niya?
Hindi, pababa yan. Paningin mo lang yan. <laughs> Pababa yan, pababa. Hindi apakyat yan. <laughs> Akala nyo puro sarap ha?
Nandito tayo dadaan.
<laughs> Eh, ang dami niyan.
Sakto, sakto.
<laughs>
Pumasok lang tayo sa loob. Ayun yung mga bahay. Ah. Ito na pala yun. Naligaw rin ako dati dito. Sabi ko nga na,
Matatay ako ah.
Huwag.
Ayan, sa bato-bato.
Ah, may kotse sa likod, sa likod.
Baka yung santol matuklaw ng sawa pag diyan ka tumae. Ay!
Hoy!
Ay! Ay!
Nagkansip dito.
<laughs>
Ano, tapang nyo ah!
Sige.
Pag mag-isa ako, hinahabol nyo ako ah!
Baka to, baka magtawag ng tropa yan.
Mas marami kami eh.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Parang malaki yun.
Hindi, yun, yun. Ay, pilay oh.
Yes, silahin yung short.
<laughs> Sir, lusot dito parang walang kalsada.
Wala yung kalsada.
<laughs>
Ayun pala, ayun.
Walang dead end.
Ilog pala yan.
<laughs> Parang wala. Ayan, yung unahan, pwede yan. Dadaan tayo doon sa ilalim na yan, oh.
Ayun oh.
Yun, oh. Sa ilog.
Oh, tawid ilog tayo.
Wala. <laughs>
Yung weight mo nasa unahan. Oo.
Tara dito may daan, oh. Ano tayo? Lapit-lapit yan, oh. Doon sa... Oh, ayan na, eh, oh. Daan yan, ah. Hindi ba nakikita? <laughs> Daan to, ah. Oh.
Matarik lang, madali na pababa.
<laughs> Ah.
Kaya nga, nakakahiya sa'yo. Yan, ginusto mo yan.
Ginusto namin to. Adventure.
Oh, yung may bakal yung pa, alalayan nyo. <laughs>
Kasi.
Up, may bakal.
Ginusto nyo yan. Kaya wag kayo magsisihan.
Sige, pahinga lang pag pagod.
Si George kasi hindi nag-short.
Kaya nga.
<laughs> Gusto ipakita yung santol eh.
Tutulungan mo, George.
Maganda to. Buhaters.
Eh, kaya na. <laughs>
Adventure.
Ay, mas madali dito sa kabila.
Shortcut ako.
Ay, yung pala ang daan.
Ayun pala daan.
Balik tayo doon.
Balik.
Ah. Ah. Ano? Ano gusto niyo? Pahon o yung ganito?
Ado, yung mga taga ano dyan, yung mga ayaw sumama sa amin, bahala ka
<laughs>
Yeah, mountain bike talaga.
sa buhay niyo.
Ah, ayan.
Kaya nga
Ah.
Mountain biking, mountain biking.
nag-mountain bike.
Ayun.
Kaya nga nag-mountain bike.
Ah.
Ito pala yung daan, no? Ay, sus.
Sa susunod, dyan tayo.
Sunod.
Ah, balikan natin, relax ka lang.
Alam na natin yan.
Ah.
Ano na to?
Ano, hihiwalay niyo ba yung pala pa uwi? Para hindi na mahirapan.
Ano plano?
Aray, kakat na lang natin sa edit.
Ah, picture, picture, kaya na.
Yeah.
No, picture.
Oh, bahala na kayo. <laughs> Sunod na tumingin.
Picture, video picture naman eh.
Di, picture to, pag-edit ko.
Kaya ka talaga, George.
Oh, tapos humahabol sa picture, oh.
Lumalabas yung santol. <laughs>
Yo, humahabol sa picture.
<laughs> Huwag ka tumingin. Huwag ka tumingin sa santol. Picture lang eh.
Pag madaanan yung bike dyan, hindi natin kaya habulin. Bahala ka dyan. Sabi ko, sila kayo doon.
Sasakay ko sa ano yan.
Oh.
Ay, short mo! <laughs>
<laughs> Oh, 1, 2, 3. Okay.
Parang malayo.
Hindi, kitang-kita eh. <laughs>
Yeah, video.
1, 2, 3. Ganda.
Video mo yata eh.
Picture yun. Makikita yun mamaya.
Post na lang yan. May nilong. Sir, yes sir. Sir, yes sir. Sir, yes sir.
<laughs> Patatayuin kita ng 2 oras. <laughs>